Ayun. Tumakas.
Magaling kang basketball. Galing kang umiwas eh. Tapos,
Well, this morning, no, hindi naman to kakaiba, but it's our part of our intensified clearing operation all throughout Metro Manila. However, this morning, ang papasadahan po natin is Commonwealth Avenue all the way to Batasan because of the upcoming 2024 SONA. So it's part of our early preparation, early clearing operation para to ensure that yung area po ng Batasan or ng House of Representatives is clear for any forms of obstruction dahil alam naman po natin, napakadami po ang dadalo dyan po sa upcoming 2024 SONA po natin.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay July 5, 2024 at sa oras na 8 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito sa kahabaan ng IBP Road or dito sa harap ng, ano nga ba yung school to? Quezon City Polytechnic University. At ito, magsasagawa ng clearing operation ang strike force katulad ng mga illegally parked vehicle katulad nito. Kasama na rin ang sidewalk clearing. So yung mga sasakyan na iniwan lang dito sa maling lugar ay mahatak. Pero yung mga maaabot ang mga sasakyan na maaktuhan na may driver sa loob ng sasakyan ay matitikitan at paalisin. Para sa buong detalye tungkol sa mga regarding sa mga traffic rules and regulation at kasama na ang multa, pakibasa na lang ang buong detalye sa description ng ating video. Ito kasi pinaghahatak ng mga sasakyan, ayan ang main road ng IBP. Tapos ito yung pinaka-service road nitong eskwelahan. Hanggang doon may hinahatak.
At hanggang doon. So babalikan natin mamaya yan ha. Dito muna tayo sa unahan. Bali 14 ang tow truck ngayong umaga. Nagkalat ang team at ando doon na yung iba sa unahan. Balik tayo doon sa pinanggalingan natin. Ang ganda maglakad nito. At hindi masyadong kainitan at nagbabanta yung ulan. Okay. Ito naman, nasita dahil walang helmet. Saka ang problema, walang dalang lisensya. Kaya ma-impound ito.
Pero ito pwede yung ano sa series, yung sa'yo, hindi pwede rin yung sa tricycle sa unahan, Kapitan. Negative to. Yung 153. Yung 153 daw, FR yan.
Ayan, maganda ng tignan, no? Ilan na yung nahatak dito hanggang doon. Yung mobile na lang natin na nakikita na nakapark dyan.
Dati wait, ano to truck pinapalubog dito?
Kukunin yung tricycle na pinanggalingan natin.
Ano kanina yung media, nagtatanong kaya
Maganda ng tignan. May nasita pa yatang walang helmet doon. Ito, walang helmet. Pero may lisensya.
Huwag nyo na ibalik dyan, sidewalk yan eh. Doon ko kayo. Huwag nyo nang ibalik yan dyan.
Magmula sa IBP Road, kakanan ng team dito sa may Batasan na San Mateo Road. So ito yung kahabaan ng San Mateo Batasan Road. So nag-U-turn, babalik tayo. Ngayon dito sa kabila, ayan, may nahatak na. Papunta tayo ulit sa pinanggalingan natin sa may IBP Road.
Yo, ito na yung tow truck. Ikot sa kabila.
Lumabas na yung may-ari ng sasakyan or driver nito. Eh, kagabi pa raw ito nakapark at umaalis daw tuwing umaga. Dito naman sa likod ng kotseng hahatakin, ito may motor. Masasampa na rin sa tow truck ito dahil kanina pa wala pa yung may-ari ng motorsiklo.
Andito na tayo ulit sa may IBP Road at kumanan. Ang dami.
Ginawa na rin parking nga pala ng DSWD.
Nasa harap tayo ngayon ng House of Representative, North Gate. Yung natutukan ng kamera kanina na no parking at ayan na nga yung mga sasakyan. So may permit yan para mag-park. Yun nga lang ang matitikitan or posibleng mahatak yung pinakakanto. Dahil hirap ng kumanan dito. Kasi tingnan nyo, ayan ang gate. Oh, kantong-kanto. Ah, dito na pala yung may-ari. Tumakbo na. <laughs> Ayan. Diba?
Ito lang yun. Dalawa na lang yun. Pale, nakarating na ba yung tow truck sa'yo?
Ayun.
Wala, patayin nyo na kagad yung makina.
Tumakas. Ay, nako.
Baba!
Baba ka, baba ka. Baba ka muna, baba, baba ka dyan, baba.
Baba ka.
Ano mo, stand mo.
Walang lisensya, walang ORCR yan.
Permit mo na ba yung mekaniko ka?
Wala ka.
Saan kayo galing po?
Saka walang headlight oh.
Kumuha lang ng pera sa customer sir. Service.
Pero wala kayong mga helmet eh.
Tapos walang headlight.
Ba't wala kayong mga helmet? Ha? Oo nga. Alam niyo ba na bawal yung walang helmet? Alam niyo?
Mekaniko lang po kasi ako, sir.
Walang rehistro. So, na-find out natin, wala rin pala mga retro. Ewan ko lang kung may license to.
Magaling ka mag-basketball.
May license ka, kuya?
Wala pa po, mekaniko lang po kasi ako eh.
Ah, wala ka ring license.
Magaling ka mag-basketball. Galing ka umiwas eh.
Kaya nasabi ni Sir Gab na magaling umiwas dahil pinara ito sa unahan ng team at umiska po. Naharang dito sa kadahilan ng walang rehistro ng sasakyan, yung motorsiklo, walang ilaw, walang mga helmet yung nagdadala, nakatsinilas, at ang pinakamatindi nito, walang lisensya ang nagdadala.
Kaya pala tumatakas.
Pinapagawa lang po kasi.
So, may impound na ito. Diretso ang team dito sa kahabaan ng IBP Road. Ang labas dito sa Commonwealth. Ayan na yung Commonwealth Avenue. Bago dumating ng Commonwealth, nadaanan ito mga restaurant dito na nakapwesto na mismo sa kalsada.
Kami na magtanggal. Sorry.
Kaya kinukumpiska yung mga tarapal kasi pagka nilatag yan dito, katulad ng naabutan nyo kanina, maraming mga lamesa dito. Yan. Diyan sila lahat maglalatag ng lamesa habang nakalatag din yung tarapal.
Tito Boy, ilan pa yung truck? Doon tayo umikot sa may isang pabyan. Pabyan. Ako tayo, Commonwealth, Commonwealth. Sobra. Dada ko, sa kabila kami ha. Sa kabilang bank kami. Yes, sir, yes, ano tayo? Commonwealth tayo, Commonwealth. Sir, noted at may pinili ako si Sir Bon. Strike force, paki-advise, Commonwealth tayo.
So,
Pasuyo. Level, ano tayo ha? Commonwealth na tayo.
nasa Commonwealth Avenue tayo at papunta ng Fairview. Dito yung maraming kambingan. Ayun, pinagtitikitan ng mga ibang team. O, ito pa.
Dito na pala si...
Yung mga walang driver, mahatak. Nandun tayo sa kabila kanina bago dumating ng Fairview, nag-U-turn at nadaanan itong isang sasakyan dyan na nakapark mismo sa sidewalk.
Yung isa lang, sir, yung dalawa, hindi niya ano yan.
Ayan, dito na yung may-ari. At ayan, tinitikitan na. So after matikitan yan, paalisin. Dito tayo sa taas at may nahatak din doon. Ganito rin ang sitwasyon. Naka-park din dito sa sidewalk.
Nasa kahabaan pa rin ng Commonwealth Avenue itong team at malapit na tayo sa may Quezon Memorial Circle at nadaanan itong kotse dito na nakasampa mismo sa sidewalk na mamukod tangi lang siya dahil yung iba naka-align naman dito. Oh, siya lang ang nakapark dito mismo sa gitna. So mahahatak ito. Ang oras ngayon ay 10:15 ng umaga. Ito na yung pang-14 na tow truck na dala natin kaninang umaga. At ito yung panghuli. Ngayon, ang mga natikita naman or apprehension, bali 46. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay 2:45 ng hapon. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA dito sa kahabaan ng Edison Street at sakop ng Merville. Bumuhos ang malakas na ulan. Umulan, umaraw, tuloy lang. <laughs> Ito talaga non-stop clearing operation. Maski bumabagyo or malakas ang ulan, sige lang. Dahil ito ay jurisdiction ng Merville Parañaque, yan, ina-assistihan tayo kung saan tayo pupunta. Magmula doon sa West Service Road ng South Luzon Expressway, ito,
So, pwede rin tong ano rito, isang ringer sa dalawa, dalawa.
dire-diretso lang dito.
Dami rito pala sa unahan.
Itong area na kung saan ino-operate ng Special Operations Group ay isang complaint. Lahat ito mahahatak.
Kasama din natin yung mga tiga Merville at meron silang boom truck. Yung kabila na yan ay Parañaque din. Yun nga lang, yan na yung Sun Valley. Ito naman sa kaliwa, ito yung Merville. Kaya yung side lang ng Merville ang i-operate. Ito kung nasaan nandito tayo.
Boom na tayo. Kailan namin sir ito truck niyo, sir? Yes, sir. Yes, sir. Sir, yan, traffic.
So ayan, malinis na. Dire-diretso na yung flow ng traffic.